Noong nakaraang linggo, ginanap sa Beijing ang isa sa pinakamalaking parada ng militar sa mundo. At kailangan kong maging tapat, ang kaganapang ito ay nagbigay babala sa buong mundo. Hindi dahil nagpaplano ang China na magsimula ng digmaan o umatake kanino man. Marami pang nangyayari sa likod ng eksena sa Beijing. Tampok ang libu-libong sundalo, makabagong sandata, at unang pampublikong pagpapakita ng nuclear triad ng China sa lupa, dagat at himpapawid. Ayon sa ilang political commentator sa kanluran, layunin ng parada na takutin ang Estados Unidos o magbanta ng pananakop sa Taiwan. Hindi yun totoo. Mas may estratehiyang layunin sila. Alam mo, kilala ang mga leader ng China sa pag-iisip ng maraming hakbang sa hinaharap at ang parada na ito ay idinisenyo para magpadala ng malinaw na mensahe. Kailangan ng Estados Unidos na itigil ang paglala ng tensyon laban sa China. At hulaan mo, agad nakinig ang gobyerno ng Estados Unidos. Noong nakaraang linggo, inilantad ng draft ng bagong National Defense Strategy ang malaking pagbabago. Mas inuuna na ngayon ng militar ng Estados Unidos ang mga misyon sa bansa at rehiyon kaysa sa pakikibaka laban sa mga pangunahing kalaban gaya ng China at Rusya. Wow, nakaka-interesyon yan. Isang kompletong pagbabago mula sa Pivot to Asia Strategy na nagsimula noong administrasyon ni Obama mahigit sampung taon na ang nakalipas. Kita mo, sa loob ng maraming taon, sinasabi sa atin ng Western media na ang China ang pinakamalaking banta sa kinabukasan ng ating mundo. Totoo, pangunahing trading partner pa rin ang China ng mahigit isang daan at dalawampung bansa. Mas maraming trade deal ang nakuha ng China kaysa United States sa magulong trade war ni Trump. Ipinapakita ng China ang sarili bilang matatag na bansa sa magulong mundo. Totoong inamin ng Pentagon na hindi kayang talunin ng Estados Unidos ang China sa karaniwang digmaan. Alam kong matindi ang pahayag na yan, pero hindi ito dahil sa nakita natin sa parada militar ng Beijing. Maraming ulat mula sa Pentagon ang sumusuporta rito. At sa video natin no ngayon, lilinawin natin ang lahat at ipapaliwanag kung ano talaga ang ibig sabihin ng parada na ito. Ipakikita kung bakit umaatras ang United States sa Asia at ipapaliwanag ang kalamangan ng militar ng China. Tara, sumisid tayo! Kita nyo, ang pangunahing problema sa parada ng militar ng Beijing ay hindi maintindihan ng Western media ang kahulugan nito. Ipinapakita nila ang mga video ng mga leader ng mundo na naglalakad sa Beijing at ginagawang kwento na nagsasabwatan silang sirain ang kanluran. Pero mas malalim pa ang ibig sabihin ng parada kaysa sa kwentong iyon. Ang parada ay ginugunita ang ikawalumpu anibersaryo ng tagumpay ng digmaan ng bayan ng China laban sa pananakop ng Hapon at pandaigdigang digmaan laban sa pasismo. Ito ang nagmarka ng tagumpay ng China sa ikalawang digmaang pandaigdig laban sa Hapon, na siyang nagsimula ng walang dahilan na pananakop sa bansa. Nagbayad ang China ng napakalaking halaga na nagdulot ng milyon-milyong namatay sa laban sa imperial na Hapon. Sa Estados Unidos, madalas hindi pinapansin o minamaliit ang malaking ambag ng China sa digmaan. Nagsimula ang digmaan sa China noong isang libo siyam na raan tatlumpu't pito apat na taon bago pumasok ang United States noong isang libo siyam na raan apatnapu't isa.
At karamihan ng labanan ay sa lupaing Chino naganap. Para sa mga Chino, malinaw ito. Buhay pa sa alaala ng marami at naapektuhan ang pamilya. Maraming Chino ang may lolo't lola na lumaban o namatay sa digmaan. Malinaw ito sa China, pero halos nakalimutan na ito sa kanluran dahil naging pangunahing kaalyado ng United States ang Japan noong Cold War. Umabot ang pagbabagong ito sa pinakamataas na antas ng diskursong pampulitika sa kanluran. Lantad na halimbawa nito ang pahayag kamakailan ni Kaja Kallas, pangalawang pangulo ng European Commission. Ipinapakita ng kanyang pahayag kung paano binago ng anti-Russian at anti-Chinese retorika ang pagkaunawa ng kanluran sa kasaysayan.
Pero alam mo, masasabi ko na sa panahon ngayon, hindi na talaga binabasa at naaalala ng mga tao ang kasaysayan, kaya makikita mo na tinatanggap na lang nila ang mga ganitong kwento.
Nakakagulat na hindi naaalala ng mga tao ang kasaysayan sa kabila ng kanyang pagdadalamhati. Bilang pangunahing diplomat ng Europa at tagapagbuo ng patakarang panlabas ng European Union, hindi niya kinikilala ang mahalagang katotohanang pangkasaysayan. Ang Unyong Sobyet, hindi ang United States o Britanya, ang gumawa ng malaking bahagi ng tagumpay laban sa Nazi Germany na sumira sa seventy-five sa eighty porsyento ng militar ng mga Nazi. Hindi tugma sa kasalukuyang anti-Russian na naratibo ng European Union ang hindi maginhawang katotohanang ito. Habang marami ang nadismaya sa tagumpay ng China sa Europa, pati sa United States ay nagpatutsada rin si Donald Trump. Nag-tweet siya, ang tanong ay kung babanggitin ba ni Pangulong Xi ng China ang malaking suporta at dugo ng Estados Unidos na tumulong sa mga Chino para makalaya mula sa malupit na dayuhang mananakop. Tinapos ni Trump ang tweet sa mapait na pahayag. Pakibigay ang aking mainit na pagbati kina Vladimir Putin at Kim Jong-un habang nagbabalak kayo laban sa Amerika. Bilang mamamayan ng United States, proud ako sa papel ng aking bansa sa ikalawang digmaang pandaigdig. Nakakainis at nakakadismaya, makita na binabaluktot ang kasaysayan para sa makabagong layuning pampulitika. Ang dapat sanang kooperasyon ng United States at China ay ginamit lang sa murang politikang banat. Lubhang nakakainsulto ito, lalo na't China ang sinalakay at nagbuwis ng pinakamaraming buhay laban sa Hapon. Ang tweet ni Trump ay isang pagtatangkang angkinin ng pinakamalaking bahagi ng kredito para sa digmaan. Nawala ng China ng dalawampung milyon at ayon sa iba ay hanggang tatlumpu't limang milyon. Ang Unyong Sobyet ay nawalan ng dalawampu't pito milyong buhay, habang apatnapung libong sundalo naman ang nawala sa Estados Unidos. Mahalagang malaman ang kasaysayan dahil hindi nagsisinungaling ang katotohanan at nilalabanan nito ang mga binabago para sa pansariling interes. Hindi lang hindi naunawaan ng kanluraning media ang kasaysayan ng parada, kundi mali rin ang pagkakaintindi nila sa layunin nito bilang pananakot.
Muli, ang kwento na itinutulak ng kanluraning media ay na ang parada na ito ay isang agresibong pagpapakita na tuwirang nakatuon laban sa Estados Unidos. Hindi inaamin ng United States media na ang pag-unlad ng China sa armas at teknolohiya ay dulot din ng mga aksyon ng Estados Unidos. Nakikita mo, agresibong pinalilibutan ng Estados Unidos ang China gamit ang hayagang polisiya ng pagpigil. Umaabot pa ang Amerika sa pagpapalibot ng barkong pandigma sa Taiwan Strait, pero patuloy ang media sa pagbaluktot ng kwento na China ang agresor. Ang focus ng militar ng China ay laging para sa sariling depensa at hindi lumalampas sa saklaw ng impluwensya nito. Ang pilosopiyang militar ng China ay nakabatay sa sinaunang prinsipyo ng Bujan o Zhuren Zibing, pagsupil sa kalaban ng hindi lumalaban. Ang ideyang ito ay sentro sa sining ng digmaan ni Sun Tzu. Nakakatawa, mahalaga rin ang tekstong ito sa curriculum ng West Point Military Academy ng Amerika. Gayunpaman, kapag pinag-aaralan ng mga opisyal ng militar ng United States si Sun Tzu, masyado silang nakatuon sa mga estratehiya para manalo sa digmaan. At madalas nilang hindi napapansin ang mas malalim niyang karunungan tungkol sa pag-iwas sa digmaan mismo. Habang sinasabing banta ng Western media ang parada, sa totoo ay kabaliktaran ito. Isa itong pagpapakita ng lakas na nagsisiguro ng kapayapaan, na malinaw na nagpapahiwatig ng mensahe na huwag niyong subukan. Hindi ito ang digmaan na gusto ninyong simulan. Alam na ng mga stratehistang Amerikano sa loob ng maraming taon na magiging mapaminsala para sa Amerika ang isang labanan laban sa China. Sa bawat senaryo ng wargame ng Pentagon, tiyak na natatalo ang Estados Unidos. Sa mga simulation, nauubos ang missile ng Amerika. Ilang araw lang, libo-libong sundalong Amerikano at buong fleet ng eroplano, carrier at barko ang nawawala. Nangyari lahat ito nang walang nakuha ang Amerika. Dapat obvious na ito. Libo-libong milya ang layo ng Amerika mula sa China at hindi nakikipagdigma ang China sa labas ng teritoryo nito. Sa kabila nito, maraming anti-China na think tank at tagapag-udyok ng digmaan na may interes sa industriya ng militar ang nagtutulak ng ideya ng tradisyonal na digmaan laban sa China. Matapos makita ang laki ng pagsulong militar ng China sa mga parada, napilitan kahit ang pinakamahigpit na tagapag-udyok ng digmaan sa Washington na tanggapin ang mapait na katotohanan. Ang digmaan kontra China ay halos imposibleng mapanalo at walang saysay. Sobrang dami ng ebidensya ng pagkatalo ng United States para hindi pansinin. Dahil dito, muling napunta ang focus sa agarang impluwensya ng Amerika, imbes na sa pantasya ng paglala ng sigalot kontra China. Ipinakita ng parada militar sa China ang malaking agwat sa teknolohiya sa pagitan ng China at Estados Unidos. Kita mo, ginagamit ng militar ng United States ang labing isa aircraft carriers at ilang high-tech na missile at sandata para ipakita ang lakas nila. Epektibo ang mga kagamitang ito laban sa mahihinang militar tulad ng Iraq. Pero di angkop sa malalakas na bansa ngayong ikadalawamput isang siglo. Ipinakita ng digmaan sa Ukraine ang realidad ng modernong labanan gamit ang drone, electronic warfare, at advanced na missile. Binabago ng teknolohiya ang balanse ng kapangyarihan, pabor sa dami kaysa kalidad.
Mas nakikinabang ang mga bansang kayang mag-mass produce ng murang drone at missile kaysa sa gumagawa ng pinakamahal at pinaka-advanced na teknolohiya. Kulang ang United States sa tamang uri ng sandata at kakayahang gumawa ng marami nito para sa makabagong digmaan. Magaganda man ang mga aircraft carrier, tangke at helicopter ng United States pero halos walang silbi ang mga ito laban sa China. Madaling mapalubog ng sabay-sabay na hypersonic missile ang isang aircraft carrier bago ito makalapit sa baybayin ng China. Ang pinaka-advanced na mga tangke ay walang magagawa kapag inatake ng napakaraming suicide drone na may dalang pampasabog. Ang pagbabagong ito sa teknolohiya ay malinaw na ipinakita sa parada, kung saan walumpu porsyento ng mga ipinakitang kagamitan ay unang beses na ipinakita sa publiko. Ipinakita ng Hukbong Bayan ng Pagpapalaya ang iba't ibang hypersonic missile, kabilang ang anti-ship at long-range ballistic missiles. Ipinakita rin ang iba't ibang uri ng unmanned drone, kabilang ang mga hindi kilalang bersyon sa kanluran. Bukod sa offensive drone, ipinapamalas din ng China ang mas advanced nilang teknolohiya sa depensa kaysa kanluran. Tampok sa parada ang mga jamming, anti-drone, at missile interception system, kabilang ang laser interceptor sa barko at portable microwave system na pangontra sa maraming drone. Handa nang gamitin ang mga teknolohiyang ito, habang sa kanluran, karamihan ay plano pa lang. Hindi lang humahabol ang China sa kanluran sa mga teknolohiya tulad ng unmanned aerial vehicle, walang taong sasakyang pandagat, at robotic na plataporma sa lupa. Sila ang nangunguna at lumilikha ng agwat sa henerasyon, na hamon sa ideya na ninanakaw lang ng China ang teknolohiya. Paano mananakaw ng Chino ang teknolohiyang di pa naiimbento ng Estados Unidos? Bukod sa makabagong teknolohiya, kayang gumawa ng China ng mas maraming ganitong sandata kaysa Estados Unidos. Dahil sa pinakamalaking kapasidad sa paggawa sa buong mundo, ang China ay may tatlumpu't lima porsyento ng kabuuang produksyon sa mundo, mas mataas pa kaysa sa pinagsamang produksyon ng susunod na siyam na pinakamalalaking tagagawa. Kung may digmaan, pwedeng ituon ang industriya sa suporta rito. Katulad ng ginawa ng Estados Unidos noong ikalawang digmaang pandaigdig, nang ito ang nangungunang superpower sa paggawa sa mundo. Matagal nang nailipat sa ibang bansa ang kapasidad na iyon. Ngayon kulang ang Estados Unidos sa kakayahang tumagal sa matagalang labanan laban sa China. Hindi pa kasama rito, ang pangunahing larangan ng anumang digmaan sa pagitan ng dalawang bansa ay magiging pandagat dahil ang pinakamalaking karagatan sa mundo ang naghihiwalay sa dalawang kapangyarihan. Kaya mahalaga ang malakas na hukbong dagat. Ayon sa bilang, dehado ang Estados Unidos. Ayon sa Center for Strategic and International Studies, dalawang daan at tatlumput dalawang beses na mas malaki ang kakayahan ng China sa paggawa ng barko kaysa sa Estados Unidos. Habang ang mga shipyard ng Estados Unidos ay kayang gumawa ng tatlo hanggang apat na barko kada taon, ang China naman ay kayang gumawa ng walo hanggang siyam na barko kada buwan. Walang kompetisyon pagdating sa kakayahan ng hukbong dagat. Dahil dumarami ang ebidensyang hindi praktikal ang digmaan laban sa China, ibinaling ng Estados Unidos ang atensyon nito sa sariling bakuran.
Ipinapakita ng hakbang na ito ang bagong polisiya ng pag-atras mula sa Ukraine na iniiwan ang digmaan sa Europa. Muling binuhay ng Administrasyong Trump ang Monroe Doctrine, iginiit na sakop ng Estados Unidos ang buong Hilaga, Gitna at Timog Amerika. Tinalikuran na ng United States ang anumang pagpapanggap ng pagsunod sa isang kaayusang nakabatay sa mga patakaran na nagtataguyod ng karapatang pantao. Sa halip, niyakap nito ang imperialismo noong ikalabinsyam na siglo, nilalapastangan ng ibang bansa para sa yaman at impluwensya. Sa unang araw ng administrasyon, may bantang aneksahin ang Greenland para sa bihirang mineral at kunin ang kontrol sa Panama Canal. Ang gabinete ni Trump ay naglatag pa nga ng mga plano para sa mga pag-ataking militar sa Mexico Mexico upang targetin ang mga drug cartel, sa kabila ng tahasang pagtutol ng Mexico sa pakikialam ng ibang bansa sa kanilang panloob na usapin. Kamakailan, nakatutok ang United States sa Venezuela, tinutulak ang pagpapalit ng pamahalaan at sapilitang pagkuha ng akses sa malaking reserba ng langis nito. Nagpadala ang Estados Unidos ng walong barkong pandigma at libo-libong Marines sa Puerto Rico at baybayin ng Venezuela, na tila naghahanap ng dahilan para sumalakay. Nagsagawa na ang mga puwersa ng United States ng isang nakamamatay na pag-atake militar sa isang hinihinalang bangka ng droga na konektado sa kartel ng Tren de Aragua, na nagresulta sa pagkamatay ng labing isa katao. Kadalasan, kinukuha ng Border Patrol ang bangka at kinakasuhan ng kriminal ang mga tripulante kapag may nakitang droga. Ngayon, United States na ang nagiging hukom, hurado, at tagapagpatupad ng parusa gamit ang militar nila para pumatay ng mga mamamayan ng ibang bansa kahit walang ebidensya ng krimen. Kalagayan ngayon ng patakarang panlabas ng United States. Lantad na pang-uudyok ng digmaan at pagbagsak ng moral na autoridad. Habang tila umatras na ang banta ng digmaan laban sa China, lahat tayo ay nakahinga ng maluwag. Ngayon, mas tumitindi ang militarisasyon sa mismong bakuran ng Estados Unidos, lalo na laban sa sarili nilang mamamayan. Sa hayagang paglabag sa mga pagpapahalaga ng Amerika at sa konstitusyon, libu-libong sundalong Amerikano ang ipinadala sa Los Angeles at Washington District of Columbia. Tila magpapatuloy ang ganitong kalakaran. Ang parada militar ng China ay naging matagumpay sa kanilang mga estratehikong layunin. Gayunpaman, ang malungkot na katotohanan ay inilipat ng United States ang kanilang pokus militar papaloob na mas pinupuntirya ang kanilang mga kapitbahay at maging ang sarili nilang mga mamamayan. Habang kontrolado ng military-industrial complex ang United States foreign policy at nagtutulak ng digmaan, hindi magkakaroon ng gobyernong nakatuon sa kapayapaan at kaunlaran. Ipinapakita ng parada ang mahalagang pagbabago sa pandaigdigang balanse ng kapangyarihan. Dahil sa pag-unlad ng teknolohiya at produksyon sa Tsina, naging pangunahing puwersa ito sa mundo at hadlang na di malampasan ng Washington. Bagamat walang panalo sa digmaang nuklear, malinaw na teknolohikal na kataasan ang nagdidikta sa karaniwang digmaan at hindi na kayang tapatan ng United States iyon.
Maraming salamat sa inyong lahat sa panonood hanggang sa puntong ito ng video at umaasa akong nagustuhan ninyo ang malalim nating talakayan tungkol sa militar ng China ngayon. Ang kaalaman ay kapangyarihan at napakahalaga na maunawaan ang mga totoong pangyayari sa sitwasyon kaysa basta na lang makinig sa media para sa iyong kaalaman tungkol sa China. Ang parada militar na ito ay nagpapakita ng pananakot, naway manatili itong banta at hindi mauwi sa digmaan ng Estados Unidos at China. Dahil kapag nangyari iyon, malaking kawalan ito sa sangkatauhan. Mga kaibigan, gusto kong magpasalamat sa inyo sa panonood hanggang sa puntong ito ng video at salamat sa inyong napakagandang suporta. Inaasahan kong magkita-kita tayo muli sa susunod nating video.